Sofia, Sofia. Sigaw na lang kay Sofia. Ha? Ah, thank you, kuya. Thank you. Bye-bye.
Sophie na lang para hindi mahaba.
<laughs>
Ay, grabe. Nakalagay sa atin. Trapick ba hanap mo? Tara na sa Legarda. Aabutin. May mali kasi dito. Ginagawa nilang imbudo yung ano eh. Ginagawa nilang imbudo yung stoplight dyan. Di ko alam kung malinaw to.
Alin?
Yung video. Eh, magandang gabi mga kababayan. Nasa na tayo? Legarda. Medyo matraffic. Mamaya maya may ano yun. Tagal yung viewers. Bali ang daan natin, paglalaksan pa tayo, hindi na.
Gusto ba dito? Kasi po kung maglalak Loyola na lang po.
Or Loyola.
Kasi kung maglalakson kasi tayo, sana doon na lang tayo kanina sa ano, sa tawag dito, sa Malacanang dumaan, sa Otis.
Ah, oo. Oo. Di, mas matraffic dun, te. Hindi rin ako papayag dun.
Yun. Mm,
Ang tagal dun kanina eh. Mas maganda tong way na to.
mm.
Iwasan mo yung puro truck.
Opo. Ah, puro truck.
Pag natamba, kanina punong-puno to eh. Malakas, pag nagla-live ka ngayon, alam mo ano yung pagdating ng, pag walang okasyon, yung mga pag Friday, ayan.
Mm.
Oo, Bustillos na ta.
Opo.
Hindi, <laughs> dito sa live.
Ah.
Oo. Lagi ka bang nagtataxi, ma'am?
Hmm, medyo lang po.
Traffic sa Bustillos. Yan, nakatulog na yung pasero natin, mga kababayan. Sino yung pamilyar dito sa Victory? Victory Bustillos. Ayan, traffic. Traffic dahil sa mga pauwing probinsya, medyo marami. Ayan, no? Mga nakabalagbag yung sasakyan. Ayan, sino yung gustong ma-traffic, punta lang kayo sa Bustillos ngayon. Kita nyo naman, punong-puno yung kaliwat kanan. Pa-share na lang ng live natin. Bustillos Sampaloc. Ayan, bahagi na to ng Florida, mga kababayan. Ito yung hukay na ano, eh. Abutin na ng tatlong taon itong ano, ginagawa ng Maynilad. Hindi na nakakatuwa, perwisyo sa kalsada. Huhukayin yung kalsada tapos iiwanan lang. Ayan, sino yung ano dito? Pamilyar dito sa mga hukay na to.
Ayan, ito na yung ano, yung mga sa Florida. Malapit tayo sa Florida. Tapos, ate, kaliwa, diretso na, na.
Ah.
Kalsada, sana ngayon makatikim naman kayo ng ganitong traffic. Tapos sakay natin medyo malungkot na kababayan. <laughs> Nabigla. <laughs> Anong pangalan ni ma'am?
Nini.
Po?
Nini.
Uy, si Ate Nini, shout out po. <laughs> Anong apelyido ni Ate Nini?
Bilya.
Bilya? Uy, Bilya family ng ano, Sampaloc ba yun? Ay, hindi no? Paco.
Opo.
Ayan, Bilya family ng Paco, shout out po. Sakay natin si Nini. Ayan, batang bata. Ano probinsya natin, Nini?
Aklan.
Uy, mga Aklanon. Mga taga-Aklan, uy. Shout out dyan. Lalo na yung hipag kong nandyan, hindi na umuwi. Taga-Aklan, hindi na bumalik. O, di ba? Kung doon tayo, Ate Nini, dumaan, naniwala ka na?
Mm, grabe. Yes.
Puro truck.
Truck.
Malamang. Anong oras tayo darating dito? Yan, Bilya Family. Ito na yung may trabaho market, mga kababayan ko. Dadaanan natin.
Hiring ba dyan sa trabaho?
Sa
Sa trabaho.
ang sakay natin, isang magandang dilag yan. Hindi lang natin pinakikita kasi baka maano daw siya.
<laughs> Maniscob.
Discover. Ayan. Si Ate Nini Bilya, ano?
Bilya.
Bilya.
Ah.
Ayan. Maganda, sexy.
Siksik.
<laughs>
Parang kabaliktaran yan, kuya. <laughs>
<laughs> May asawa na si ate.
Um, sumakabilang bahay.
Sumakabilang bahay, ilan na?
<laughs>
Salbahe naman yun. Sa ganda ni madam, iniwan pa daw.
Daig na maganda ang malandi.
Hoy, kayo mga lalaki ha. Pag maganda naman, huwag niyo nang iniiwan.
Daig na malandi ang maganda.
O, di ba? Naririnig niyo si ate. Available si ate ma- eh, mga boys. Pa-kursunada niyo mag-apply.
Ito, nandito tayo sa trabaho.
Habang nandito daw sa trabaho. Pero ilan taon na si madam?
twenty-six po.
Uy, bata pa si madam, mga kababayan. twenty-six years old. Ayan. Yung vital statistic niya, ano? twenty-four.
Ano to?
<laughs> Pinalak, pinalit lang. Baywang na lang sasabihin ko, twenty-four siguro.
Plus ten.
<laughs>
<laughs> Ayop.
Plus ten ba sa twenty-four?
<laughs>
Pero iniwan si ate, wala naman anak.
Oo, meron po.
Ah, mayroon. Mas makabilang bahay ang masakit nun kung si kumare pa ang kumuha. Bali, saan tayo kakaliwa? Masida na.
Opo, masaya. Tayo, launaan na tayo, diba?
Oo.
Diretso.
Lan.
Ano, ay, hindi pala Loyola.
Fajardo pa lang to.
Loyola pala. Diretso lang
Ay, Loyola, oh.
sa Maceda kaliwa.
Loyola. Ah, sa may Launlan ka pa.
Oh, Blumentritt. Pwede na, di ba, Maceda? Tapos,
Kasi pag nag pag nag Blumentritt tayo, galing
Margal.